Yung mga kapatid ko nandyan
<laughs> Ayan o. Oh. Ang pangalan po ng kubong to, Maisel. Ay, kaya na, kaya na, kaya na lang ako. Gusto niyo pong mag-hi? Oh. Oh, ayan. Galing po kayo saan naman?
Marikina.
Marikina pa. Uy, ayan, magandang buhay mga ka-farmer. nine o'clock in the morning. Oh, naka-Rafael Nadal tayo ngayon. <laughs> Kinuha ni Nene yung isa ko. Buti may binili po ako. At ayun, ayon sa ulat, tapos na po itong ating uh, kubo. May ilaw na rin yan. Uh, sa paggabi lang naman, just in case magkaroon kami ng konting uh, salo-salo at abutin po ng dilim, at least may mga ilaw po tayong ano, no. Diba? So naglagay tayo ng konting lason sa uh, ano, pero wala naman pong gaanong langaw. So sana naman ganyan lang, hindi gaya ng dati na talagang ang dami. So tinitingnan ko yung harvest natin, wala naman pong gaano so far. Okay pa naman po ang uh, sitwasyon natin. Ayan o, kagabi ko pa yan nilagay. So ayan po. At tuloy ang laban natin. Kakatapos lang nila mag-almusal. Ako nag-almusal na, nag-egg na ako mga farmer, kasi sabi ko no, no rice na muna tayo ngayon kasi sa totoo lang, dami natin ah, medyo ano po mga farmer, medyo nag from seventy-eight, eighty na naman ako ngayon. Kaya kailangan na naman natin mag-reduce reduce ng kaunti. Maibalik man lang sana seventy-five sana yung aking ano. Alang nahihirapan na rin ako, pero kailangan natin ng kaunting determinasyon para sa health, 'di ba? So twelve kilos na daw ang reservation namin. Kinakabahan ako kasi isa lang po ang pinaluto. Kasi pag Sabado mahina talaga. Nung nakaraan nagdalawa po kami, halos yung isa sobra lang. Eh wala naman gaanong reservation, pero biglang may tumawag kanina, may apat na kilo daw. Tapos plus eight, so may twelve na po na naka-reserve. So halos kalahati na po ng baboy yon. Bahala na kung saan makarating. <laughs> Kasi wala na rin po kami mapaglagyan sa freezer. Pero nagluto naman na si Rizal. Sabi ko, Rizal, marami pa tayong pangluto. Marami pa po kuya. Sabi niya yung mga pangsigang natin. So Eh, yung isda pa, bumili kami. twenty kilos lang naman po. Kasi maglalabasan na daw ngayong October yung uh, birit na tinatawag, yung maliliit po na tuna na yellowfin. Minsan nagmumura lang yun ng one hundred per kilo. So yun ang abangan natin. Tsaka magkaroon tayo ng rason na naman na bumisita sa Masinloc, 'di ba? So kaya minamadali ko na din yung mga isda. Ang dami nating nabili pala. Grabe. Sabi ko, papaya, marami-rami tayo. Tulong-tulong tayo at uh, <laughs> meron akong i ano yung apahap. Napakasarap po ng sibas na yon. Dapat pala kinuha ko pa. Dalawa yun eh. Uh, kaya lang, isa lang ang naano ko. Ayan. Oh, ayan. Tahimik ang Sabado pero marami na pong na-take out mga ka-farmer. Ayan. Ah, uh, isa lang baboy kaya sana maubos naman. <laughs> Bukas tayo babawi. May nag-take out ng apat na kilo. Ah, walong kilo na pala lumabas na take out. Ayan, pa-shout outin natin ito. Shout out po tayo.
Ayan na pala si shout Ito na pala si shoutout na.
Oh, muntik ako na makalimutan.
Yung mga kapatid ko nandyan din.
<laughs> Ayan oh. Ang pangalan po ng kubong to, Maisel. Eh, hindi pa nagagawa yung ano.
Ayan si Kafarmer, oh.
Ah.
Ito na Kafarmers, listahan namin.
Ayan na. Ay, syempre, ayan. Ito lang, ikli naman. <laughs> Ayan oh, shout out to po kay uh, Fang and Robert Gozon. Tama po ba? Ayan, yehey. Kuya Marvin and Evelyn Tañedo. Ayun. From San Francisco, California naman yan. Kay Johnny Fernandez.
Woo!
Ayan.
Ayun na, nandyan na.
Kay D J Rhea.
Jaya.
Ajaya. Ano, from L A, California naman.
L A, California. Andito sila sa FaceTime.
Ayan. Ayan. Kay Ena, ano to?
Ina and Joseph.
Ina Joseph Vita.
Yeah, anak namin.
Nick, uh, Nick Pratap.
Nick Pratap.
Ayan, Pratap family. Ayan, Braga family na from Canada naman.
Aha. Aha.
Ayan. Mata family, Los Angeles din. Kay Teresa Michael. Ayan.
Teresa and Michael.
Teresa and Michael. Ah, uh, ano to? Beer and Lisa. Ayan.
Alin?
<laughs> Ito pa, ito po.
Oh, Vittorio and Lisa.
Ayan, Vittorio and Lisa. And Alisa, Roland, at Louie, Marilyn.
Marilyn and Tañedo family.
Ayun. And Tañedo family. Ayan. Kayo po, may mga habol pang bate.
Oh, sige, sige, sige.
Ayan.
Eh, may isa shoutout ka, siya shout. Oh, Carmike Moto, hello.
Ayun, Carmike Moto daw.
Magdalene, hello. From San Francisco.
Ayan. <laughs> Babalik na po sila sa kailan po?
Sino pa ba? Sinabi ko na po.
Sa fifteen.
Ah, fifteen.
fifteen.
Ayan. Ay, ano na?
Sa Monday.
Monday!
Monday, oh, Monday.
Monday, ah, Monday na.
Ang bilis ah. Ayan.
Ah.
Dream come true.
Ayan, salamat, salamat.
Ah.
<laughs> Thank you po, may babatiin.
Pati mo din.
Organic ano to, subscriber.
Mga kwan, mga Naguilian na kwan. Naguilian La Union na Association, sana pumunta rin sila dito.
Malayo-layo. <laughs> Malayo din eh.
Ah, hindi. Oh, kasi next year may assess.
Dumaan kami doon, papuntang Baguio, sa Naguilian.
Ah, ah.
Nagpunta kami doon ng Monday.
Ah, Monday. Kaya na pumunta sila dito para makakuan nila,
Ayan.
Okay, sabi mo, car, ka, ano na kaya na again?
matikman.
Carmike.
Car Mike Moto daw.
Carmike Moto.
Oh, Carmike Moto.
And Magdalene.
Ah, at saka si Mag at saka si Magdalene Tañedo.
Okay, Nanay Mirna.
Ayan.
Oh, nanay na rin pag <laughs>
Ayan.
Sino pa ba? Sino pa ba ate shout out mo?
Galing pa po sila ng saan ba? Marikina?
Santa Mesa.
Manila, Manila lang.
Santa Mesa.
Santa Mesa.
Ayan.
Sino pa?
Ano ba?
Me? Sinama ko na,
Ah,
Pangasinan.
Saan po?
sinama ko na.
I came from Burgos, Pangasinan, Gloria Braga
Pangasinan.
Wow. Bur- Ibig sabihin galing kayo doon, dito na kayo nag-meet.
Fernandez.
Yeah.
Ah.
See?
<laughs>
Layo.
Kuya Marvin, magpagaling ka.
<laughs>
Kuya Marvin, Kuya Ajo, magpagaling ka.
Ayan.
Ayan, very good, very good.
Ah. Maka, ayun yung may sakit.
Oo, oh, ito sila. Nasa, sa, nasa Pangasinan.
Ah.
Nasa Lingayen.
Ito nasa L A, yung ano ko, kapatid ko.
Ayun.
Tapos, yung isa, madilim, nagda-drive eh. Nasa San Francisco.
Ah.
Pina-shout out ko siya.
Ayun. Thank you po, thank you.
<laughs>
Ayan, okay
Thank you,
Okay, maraming
na.
thank you rin.
Salamat, salamat.
Thank you, Kafarmer.
salamat. Salamat. Mas, masarap yung lechon,
Salamat.
Thank you po, thank
Masarap, very good, yeah.
number one. Masarap lahat.
you.
Approved na talagang
Sir, pwedeng pahingi ng calling card nyo?
Recommended.
recommended.
Opo, meron.
Recommended.
Ito yung palitsyon ni Tatay Peli, oh. Kapitbahay yan. Tatay ni Kuya Gido.
To you, feeling.
Kanino birthday? Ha? Kanino birthday?
Anak ni Tita Sonia.
Apo.
Aro? Aroya kasyo?
Kasya. Aksya po. Ay, pangaragol na.
Kuya kami ang dalang kay ko, bangko.
Halika siya, may ulo pa. Nako. Gawan yung ay. Paralan. Kung samahan mo, bitbitin mo hanggang doon. <laughs> Na, sige na Kong. Sa'yo na ang delivery charge. Mano-mano. Kaya? Almost fifty pa mo, maragulya. Aro?
Buwa kaya kay.
Lihatin nyo na lang. Jom, samahan mo na lang. Yung ano, yung ano natin. Wala ba yung kolong natin? Ah, sa Gatchawin. Ayan o, meron ding uh, birthday dito. Bablog din yata ito. Oh.
Yahoo! Anong meron? Ah, matamis. Kakakain ko lang ng matamis. Pansiteria. Pansit pampahaba ng buhay. Problemang maragul.
Kaya pa itang kulong-kulong. Kulong-kulong lang.
Eto, ayan.
Hindi yan. Kulong-kulong yan.
May patungan po yan. May patungan sa...
Ano ba?
Laki kasi, malaki. Birthday po ng anak ni Sonia.
Sonya. Hmm.
Alaga niya po yung mga baboy na ito, no?
Alaga.
Hybrid eh.
Meron pa doon yung dalawa, dyan.
Ganyan kalaki.
Hmm.
Saan po ang handaan? Dito kay Kuya Guido?
Hindi, doon, sa ano.
Ah, doon sa aquarium.
Sa barrio.
Ayan.
Ngayon, nagdala kami ng kwan, merienda.
Ayan, oh. Merienda daw. Oh, ano na naman yung Sabado natin. Nakaraos naman, halos isang buong lechon po ubos. Nakuha ng pay ulo. Sabi ko nga wag nang mag, uh, ano, kasi medyo, medyo ano yung baboy na nakuha namin. Medyo, tawag dito, medyo mataas yung pagka-hybrid niya kasi nga. Pero okay naman, nairaos naman mga farmer. Kaya sabi ko wag na natin ano, ay pangluto na lang. Medyo dry ng konti. So ayun, ah, uh, eto, kina, ito suki din ito. Okay na pala tayo, wala na masyadong aalalahanin kasi merong alas dos, alas una pick up. Okay na. Mm. Speaking of happy birthday, ah, uh, happy birthday pala kay ah, uh, Kafarmer Sunny De Guzman. Ayan, belated happy birthday ulit. Baka hindi mo napanood yung bati ko sa iyo kahapon. So ayan, happy birthday po ulit sa iyo. At happy anniversary din kina Ate Claudil at Kuya Joe. Ayun. Ah, sa pinsan kong si Ate Eunice, happy happy birthday din sa iyo. Belated happy birthday na ata. So ayun, nakita ko kasi bumati si Kabono.
Grabe, ang laki po ng ating uh, miracle fruit ngayon. Kaya lang ay nalalaglag yung iba. Pero grabe, ang laki. Ewan ko po kung hindi pa pwede ito. Pero yung nag ano po ng miracle fruit, yung may gusto ng miracle fruit, pwede nyo pong ipasave ito para serve nyo na. Sa inyo na lang. Kaya lang hindi ko po alam, ayan oh, nahulog na nga yung tatlo oh, yung dalawa oh, nahulog na po ito. Oh, hindi pa po pwede. Ay, sorry. Oh, ganyan pa po yung tunog. Hindi pa. Tatlo to na malalaki. Ito malapit na oh. Hindi matigas na. Hindi pa. Hmm. Ayun, ito isa pa pala. Ano ba to? Hmm, medyo malapit na. Marami pong bunga ito, mga farmer ha. Tuloy-tuloy yan. So napakalaki. Ayan. Laki. Ayan po. Ayun oh, laki. Ayun na ata si Kongkong oh, namimitas ng sili. <laughs> Yung magpapakain ng isda at ako'y bababa na mga farmer. It's Saturday today. Ito yung tambak kahapon pero dumating. Pero ipapascrape pa natin to. Sayang po yung lupa ang mailagay pa doon. Sayang, tumaas na eh. Ganito lang oh, wag na natin habulin yung ano, taas na masyado. Mm-hmm. Ayan. Nagbunot na naman ako ng isang papaya doon sa dulo. Itama din. Sacrifice na naman. Ganun talaga. Mahirap na mahawa pa yung iba. Ganda pa naman. Sana umulan mamaya dahil uh, yung mga tanim natin. Pag hindi, bukas obligadong magdilig. Ayan oh, medyo madilim na naman doon. Bubuhos na naman yan. May low pressure area pala. At ayun na. Uy, uy, yan yung palakang kinakain mga farmer oh. Yan yun. Ayan oh, grabe tumalon oh. Tingnan niyo. Mm. Mm. Yan yung kinakain. Ganyan tumalon. <laughs> Mailap lang. So ayan, marami pong salamat at meron ba tayong babatiin? Wala naman ano. Uh, happy vacation kina Ate Sylvia. Ayan, di ko alam kung nakakapanood pa sila kasi nasa ano daw sila, Carolina in my mind. Ayan. Carolina. North Carolina ba? So ayan, maraming salamat at magandang buhay. Uy, ayan, tuloy natin ang vlog kahapon mga ka-farmer. At uh, nako, kalimutan ko pa yung tali ko sa ulo. Ayan, ikli lang pala. So ayun. Tapos magdidilig naman sana ako. Makulimlim naman pero hindi ko alam kung uulan. Ah, <clears throat> lobat naman yung aking uh, pang-spray. Ayun. So Ayun lang. Tapos, ang dami na namang ayungin nakalitaw. Ah, dami mga ka-farmer. Sindami nang nagrarally sa EDSA ngayon. <laughs> Ayan oh. So, wow, sino ito? Punta na tayo at uh, marami po ang kakain ngayon. Si Brother John Roque, kakain ng buong lechon. Grabe. Wow. Pero marami sila. Pero may pa Sharon daw. At uh, malaking baboy pang uh, pinaluto niya. Talaga naman. Sana umulan. Medyo ulan lang na ano. Para naman malusaw yung mga fertilizer natin sa papaya. Ah. Oh, may bisita. Oh, tingnan nyo itong mga ito. Walis ng walis. Pero yung mga basurang na andito, pangit tingnan. Yan, kahit pa paano meron po tayong uh, ilan ba ang order natin? Dalawa, anim din po yata. Yung isa dito kakainin sa kubo. Tapos kay Brother Mark Florendo, ayan, suki natin. Maraming salamat sa iyo at shoutout sa iyo, brother. Ang family niya talagang kahit po nasa Taguig ay uh, <clears throat> dito pa rin na umu-order. Sa Antipolo pa yan. O ay hindi, sa Rizal. Rizal pa po yan pero dito po na order. So ayan, maraming salamat. Suki din yan. Nakailang beses na yan. Pag may lechon talagang dito po yan. Parang kay Nanay L P. Ayan, belated happy birthday Nanay L P. Marami pong salamat sa iyo. Ayan, pag na nakikita ko si Nanay L P, naalala ko siya. Naalala ko din si Mami Zenny ni Ate Marita. Ayun. So ayan, hello po sa inyo. Uh, sana po ay ano, uh, bigyan pa kayo ng lakas at mahabang buhay ng ating Panginoon. Tuloy tayo. Ayan, oh. Eh, nakatapos lang namin mag-almusal. Waiting kami. Ayan, eight thirty pa lang naman. Makulimlim ang panahon. Parang gusto ko pang diligan ng ano, yung aking mga tanim, ah. Cha-charge ako eh. Ay, hindi na pala. Binunot ko <laughs> kasi baka makalimutan ko. China-charge ko yung aking sprayer. Nalobat eh. <clears throat> Tambayan ni Papa. Yan pala itong kubo ah. Galing. Ay nako. Ayan, hindi na naman ako nakapag-vlog mga ka-farmer. Ayan. Pero okay naman tayo. Smooth sailing lang. Hindi pa po nagagalaw yung isang lechon pero paubos na yung isa. Sana naman ay makalahati lang natin. Ayan. Uh, late lang dumarating. Take out, take out. Sana yung mga dumating pa.
Ah, ang September talaga ang medyo, alam niyo na. Medyo talaga ano, ayan, may atad patrol tayo. Ayan. Hello po. Eto, apang ilang beses na. Ayan, oh, gusto niyo pong mag-hi? <laughs> Ayan, oh.
Na, mag-shoutout ka na.
<laughs> Dalawang kilo? <laughs> Kay sa inyo pala yun. <laughs> Ayan, oh.
Hi, shout out kay Mark, at saka kay Nicole fans ng Switzerland, ay ng New Zealand. Hi, Jake, tsaka si Jake.
Ayun.
Kain tayo, sarap ng lechon.
Ayun. Thank you po kayo po. Ayos na.
Mamaya na po. Sige po, okay na.
<laughs> Thank you, thank you. Ayan, oh. Ah, andyan na rin pala sina Brother John Roque, aking kaibigan, ang aking brother. Kakain daw. Meron po silang order na isang buo. Ah, uh, dyan pala yung kanyang Kuya Junior. Oh. Ito pala sa aking kaibigan, oh. Brother John, oh. Mamaya mag-shoutout tayo, ha.
Ay!
<laughs> Ayan.
Nakapunta na po kami.
Hello po. Gusto niyo pong mag-hi?
Hello.
Oh.
Hi.
Oh, ayan. Galing po kayo saan naman?
Marikina.
Marikina.
Marikina pa. Oh. Relax naman muna.
Relax, relax lang, relax lang.
<laughs> Ibabatiin po kayo. Ay, paano niyo po pala nalaman dito?
Sa ano, F B.
Sa vlog, sa vlog din.
Mm, sa vlog mo.
Ah, oh, ayan.
Mm.
Thank you po, thank you.
Sige, shout out sa tiga Marikina.
<laughs> Hmm, kumusta po ang sitwasyon doon? Okay pa naman.
Okay naman.
Okay, okay lang, no problema.
<laughs> Madami raw checkpoint sabi ni ano, sa Bulacan.
Ah, kami
Ah, hindi, hindi namin
Ah, galing sila ng
wala.
inabot.
Bulacan eh. San Jose del
Hindi namin inabot.
Na ano lang kami dun sa yung may ginagawa, kaya
Monte.
Dito, dito,
umi...
Ah, dito na.
pagpasok.
Oo po. Ang bagal nila, no? D P W H D.
Hindi.
<laughs>
Wow, wow.
Kasi, kasi merong ano, merong signage na farmer.
Ah,
Opo, oo, oo, oo. Sarado yun ngayon kasi may kanal.
Dito, kanan kami, eh kaliwa.
Opo, may kanal.
Kaya lang, ang mabigat, may kanal na ano, eh ang taas.
Oo, dapat minadali nila. Wala, iniwan nila na katiwangwang na naman yan.
Hindi ako ano, hindi ako lumusot dahil mataas eh.
Opo, hindi di pwede. Ikot ka sa may Alpha Mart.
O matras kami, doon kami dumaan sa sa
Alpha Mart.
ah, yun, yun.
Zero Labrador.
Opo.
Oo.
Oo, ayan. <laughs> Ayan, oh. Gusto niyo pong bumati? Hello po. Good morning.
Pwede mo pa picture?
Ay, ay sige po. Ayan. Galing naman po kay saan naman?
Nueva Ecija.
Wow.
Ayo.
Sa?
San Leonardo, Nueva Ecija.
Ah, malayo-layo din pala. San Leonardo. Paano niyo po nalaman dito?
Napanood ko po kay Cubs.
Ah. <laughs> Oh, mayaman naman talaga.
Manyaman Kenny. Opo, manyaman po.
<laughs> Kala ko ano lang eh.
Sir, nagkadaligo-ligaw po kami, sir, eh.
<laughs> Ayan. Oh. Saan pa kayo galing pala?
Ah, Sindalan lang po, sir.
Ang lapit lang.
Wala lang po.
Ayan oh. Thank you ah. Thank you. Ayan, bati muna kayo.
Pati ano sa, sa, ano, sa Kafarmers.
Ah, hi muna kayo. Hi. Ayan. Salamat, salamat. Oh, galing po Sindalan.
Ako daw, sir, ah, picture ko mo.
Ay, kaya na po, kaya na po. Kaya
Yeah. Yeah.
Forward.
No.
Ay, maganda po naman yung dito sa taas, oh, Kapampangan.
<laughs> Sige po. Baka po may gusto kayong batiin po.
Oh, kung may gusto kang batiin.
Oh.
Sige po, nakaano na po tayo.
Eh, ikaw bahala.
Hi, Pat. Uh, Eric and Uh, Gigi and Arlene.
Sila J J.
Kamusta na? We're here, ano,
Sa Ka-Farmers.
The best, the best lechon. Okay?
Okay po, thank you po.
Hinahabol natin sa sa ridge talaga.
No. Kuha na raw kayo, kuha na raw kayo.
Ano tayo, kain na.
Kain na kayo, huwag kayo mahiya. Kuha na lang kayo, kuha na.
Ayan na, mga Kafarmer yan. Ah, napakwento na naman ako. Clean na naman ang vlog natin dito. <laughs> Pinagsama ko na nga. So, ayan na oh. Brother John Roque. Oh, ano masasabi mo, brother, sa lechon?
Ay, grabe.
<laughs> Ayan, sa...
Talagang napakasarap.
Ayan.
Yung dalawang kilo, naging isang buong lechon. <laughs>
De, surprise po yan, surprise.
Ah, uh, then shoutout, shoutout ko si ano, Gigi, si Arlene, si Eric and Alvin.
And Alan.
And Alan pala.
Uh,
ah, ah, hindi pala Eric.
Okay, okay uh, na rin yun.
Uh, si Kuya, yung ano, Kuya, pa-shoutout mo na lang.
Punta kayo rito. Naku, ang sarap. Ka-farmers.
Sold daw, sold.
Ang sarap-sarap ng lechon nila. Lahat ng pagkain, pati mga Shanghai, lahat.
Ay, thank you po, thank you. Ayan oh.
Si Kuya Romy, oh.
Babalik-balikan.
Ayan, sila ano.
May.
Oo.
Si Michelle.
Balik kami, babalik.
Thank you po, thank you.
Kamusta, Michelle?
Hi. Hi, Michelle.
Makikita niya.
Kay Ka-Farmer.
Ka-Farmers. Ka-Farmers.
Sa Romer, Mambing. Ayan.
Shout out Michelle, taga Pampanga rin. Punta tayo minsan dito.
Ayan.
Kapampangan ka din?
Hindi ba? Meron po kami taga Pampanga rin.
Si Jan po, para kami magkapatid nito noon pa.
Uh,
Yun nga sabi niya.
Uh, lagi kami magka-chat niya, nag-video call.
Nagsimula kami doon sa nagbayad siya ng sobra.
<laughs> Uy, ayan na. Tapos na tayo. Paalis na sila.
Bye-bye!
Thank you, brother. Thank you.
Nice experience, the best!
<laughs> Ayan, dami po nating ano din. Ang dami din nating ano, halos naubos din po yung dalawang lechon ngayon. Ang dami nag-take out, tapos ang dami ding uh, tawag dito, ang dami rin pong uh, hindi ko na rin na-video. Na busy din tayo. Uh, ayan, iba-iba po kasi destinasyon, may pa Marikina, may pa San Jose del Monte. Ayun.
Thank you, thank you.
Ingat po, ingat. Yan oh, kumain po sila ng buong lechon at uh, syempre as usual, happy. <laughs> Salamat sa kutsinta, napakasarap ng kutsinta na yun ah. Galing pa daw Marikina. Dalawa na lang ang uh, natikman ko. Linanta kanila. <laughs> Hmm. Ay, so ayan mga Kafarmer, ah hindi na ako magdidilig kasi maambon. Baka bukas po ang aming uh, kainan na sana'y picnic. Kasi may ano po si Tonton ay may binigay na pangkain sana. Kaya lang pinapili ni Bebe kung anong gusto nila, ningnangan or picnic. Ang gusto daw nila ay picnic. Kaya lang po problema, ayan na naman ang panahon. Sabi ko baka maunsami tayo, baka dito na lang po ganapin. So nakapamalengke na naman po sila ng mga ihahanda, mga iihaw. Oh, ayun, baka bukas na lang dito. Sabi ko dito na lang tayo, wag na kayong lalayo pa dahil uh, mahirap nga ulan-ulan. Masarap sana kasi siyempre masaya po yung magta-travel. Pero ganun pa man ay uh, ano, uh, mahirap na. At, uh, may low pressure area pa natatawid. Tapos, Bebe, ano yung shout out pala sinasabi mo? Bini ah, sa ano, batiin ko. So ayan, magpa may mga shout out po tayo. Naku, shout out pala kay Tita Susan. Long time no marites. Busy busy nasa Switzerland. Si Susan Gala. Ayan. Magulo ang Pilipinas. Napakagulo po ng Pilipinas ngayon. At uh, ako ay may prediction mga Kafarmer. Pero hindi ko na sasabihin sa inyo. Baka sabihin nyo, masyado ka naman. Pero akin na lang yun. Ayan. Alam na alam ni na Ate Mer Malyari at Ate Marisa. Ganun din po si Ate Sylvia. Nasaan na ba yung aking uh, shout out daw? Tito Noel Yabot, kumusta na? Ayan, andito lang yan sa Pilipinas si Tito Noel. Mm, Nasaan? Teka. Tayo po ay uh, ayun. Ayun kay uh, shout out daw po. Ayan. Kay Russell Rivera Pico, shout out. At uh, ang kanyang asawa na hindi naman pinangalanan from Wai Wailuku, Hawaii, U S A. Ayan, marami pong salamat sa inyo. At kay Ron Delago, ayan, shout out daw po. Pakibati naman si Jasmine Yasmin Delago, birthday sa linggo, September fourteen. Ayan, happy happy birthday po from San Francisco, California. Shout out daw po kay Clifford Rakino at sa kanyang wife na si Jaylene, Jaylene Onate at sa dalawang anak niya na si Sofia Angela and Sofia Angeline. Ayan, natiga Aparri, Cagayan Valley. Oh, wow. At syempre shout out po kay Jenny Pangan. At pabati daw po kay Amelia Dizon ng California. Ayan, marami pong salamat sa lahat ng suporta po ninyo. At see you na lang po next weekend. Sana ay uh, makapagpatuloy tayo. At sabi ko nga, basta nakakasurvive, eh okay na po yan mga Kafarmer. Basta wag lang magsara. <laughs> Tuloy-tuloy lang tayo. So, ayan, September naman po is the weakest. Ano naman yan eh. Yan po yung pinaka mahina sa amin sa lechon, no? Business. So, antay-antay na lang tayo na mag November, December. So, expect naman natin mas busy. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay! Uy!